Sa politika, bawat galaw, bawat issue, may mas malalim na dahilan. At kung bubuksan mo ang mata mo, lilitaw ang isang mapanganib na pattern, isang galawan na paulit-ulit na ginagamit nina Lacson at Sotto para ilihis ang mga Pilipino sa katotohanan. Unang tinamaan, si Senador Robin Padilla, isang opisyal na ulat ng Office of the Sergeant at Arms ang nagbanggit kay Nadia Montenegro na staff ni Padilla kaugnay ng marijuana sa Senado. Bagamat mariin itong pinabulaanan ni Montenegro, nakatawag pansin ang tila pagbibida ni Ping Lacson sa usaping ito. Sumunod ay si Senador Bong Go na iniuugnay ang construction firm ng pamilya sa Davao. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, mariing itinanggi ni Bong Go ang mga maling alegasyon laban sa kanya at tinawag itong dirty politicking. Nilinaw niya na ang mga negosyo ng kanyang pamilya ay hiwalay sa kanyang tungkulin bilang lingkod bayan. Sinabi niyang,
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa komiteng ito. Na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko.
Sa gitna ng pagdinig ng Blue Ribbon Committee, biglang umangat ang pangalan nina Senador Chiz, Joel at Jinggoy. Tatlong senador na tila pilit na idinidiin sa flood control controversy. Pero imbes na ang tunay na isyu ng katiwalian sa flood control projects ang tutukan, kapansin-pansin na si Ping Lacson mismo ang nagtutulak sa ilang testigo, gaya ng Bulacan Engineers, na ibaling ang sisi sa mga senador. Kaya tanong ng marami, bakit tila iniisa-isa ang mga senador kaysa tukuyin ang totoong ugat ng katiwalian na kinasasangkutan ng ilang kongresista at contractors?
Ano ba yung sinasabi ng abogado mo, merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Hindi po, Senador, yung laman ng computer ko. Yung nasa computer ko po, congressman po.
Nagbabala si Ping sa mayorya na huwag maging kampante dahil posibleng magbago ang liderato kung mabawasan ang kanilang bilang. Agad namang kumalat ang espekulasyon na si Senador Alan Cayetano ang papalit bilang Senate President. Ngunit para sa nakararami, hindi banta kundi sariling multo ang kinatatakutan ni Lacson. Sa isyung ito, nagpahayag din ng saloobin si Senador Cayetano.
Sino nag-bring up na mag-ingat na baka kasi 15 sila at siyam kami? Ping, oh. Sino din ang bumara nung Sunday na may niluluto? Si Senator Ping din, di ba? Ilan ang website, ilan ang Facebook pages sa Pilipinas? 100 milyon. May isang website na nagsabing si Cayetano na SP, maniniwala silang lahat. Hindi dapat tayo takot sa sarili nating anino. Siya nag-bring up na may coup. Siya din bumarel nung may coup. Ang tawag doon, hulidap.
Kasunod nito, agad na hinanapan ng butas si Cayetano. Ang kanyang pahayag tungkol sa repentance sa kanyang Facebook page ay binigyan ng ibang kahulugan, maging ng isang kilalang biased media outlet. Matatanda ang ilang ulit ng nabatikos ang mga ito dahil sa mga fake news at sa mga maling balita, dahilan para kuyugin sila ng mga rallyista. Hindi nakalampas sa mata ng publiko ang mabilis na reaksyon ni Lacson. Agad siyang nagpasaring sa social media kahit walang sapat na beripikasyon o fact-check. Kaya naman lalo pang lumakas ang hinala ng marami na tila may ibang pag-atake si Lacson at sila mismo ni Sotto ang naglilihis sa tunay na problemang dapat ay mas tinututukan. At nitong mga nakaraang araw, lumutang ang balita na kasama raw si Senador Bato sa kakasuhan sa ICC. Pero kung titingnan, hindi ito basta'y issue dahil malinaw na ginagamit ng kampo ni Lacson at Sotto ang bawat pagkakataon para siraan ang mga senador na hindi nila kapanig. Sa halip na ituon ang mata sa flood control scandal at mga anomalya sa Kongreso, inuuna nilang itulak ang naratibo laban sa kanilang mga kasamahan sa Senado. Habang nagpapatuloy ang mainit na pagdinig, isang pangalan ang ipinatawag ni Senador Marcoleta, si Orly Guteza, na nagboluntaryo upang makatulong sa investigasyon at isiwalat ang kanyang nalalaman. Nagpakilala siyang miyembro ng Philippine Marines at dating security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Nagsalita siya ng buong tapang at walang pag-aalinlangan. Sa kanyang salaysay, idinawit niya mismo ang dalawang makapangyarihang personalidad, sina Zaldy Co at Martin Romualdez, bilang mga pinagdadalhan umano ng mali-maletang pera mula sa mga maanomalyang proyekto. Ang kanyang pahayag ay nagdagdag ng bigat at lalim sa mga naunang alegasyon na matagal nang kumakalat, ngunit ngayon ay direkta at malinaw na inilatag sa harap ng Senado. Mabilis pumutok sa media ang revelasyon na nagbigay ng pag-asa sa maraming Pilipino na sa wakas ay may kalinawan na ang investigasyon. Ngunit hindi pa man natatapos ang usapin, sinapawan ito ni Lacson kinabukasan, dala ang bagong paratang na lahat ng senador ay may insertions sa ika-19 na Kongreso, isang hakbang na lalo lamang ikinagalit ng taumbayan at lumantad ang malinaw na pagtatangkang ilihis ang investigasyon mula sa tunay na dapat nitong puntahan. Patunay dito ang mabigat na pahayag ng kanilang kasama sa mayorya na si Senador Job Ejercito na tila nakikita na ang pattern at maling tactics ni Lacson at Sotto.
Sa totoo lang po, I have to be honest, muntik na rin po akong nag-isip na umalis sa majority kasi parang kung ganito ang direksyon, sinusunog na natin ang sariling bahay natin, ating colleagues, napapabayaan natin, nakakalimutan natin yung mga tunay na salarin.
Matapos nito ay pinuntirya na naman si Senador Marcoleta. Ngayon pati ang kanyang asawa ay pilit na isinangkot sa isang insurance agency. Sunod-sunod, paulit-ulit, tila wala nang humpay ang intriga. Ngunit sa halip na maniwala, mas nakikita ng taumbayan ang manipis at paulit-ulit na taktika nina Lacson at Sotto. Habang tumatagal, galit na ang umiigting laban sa kanila. Ang hinahanap ng publiko ay hindi palabas kundi hustisya laban sa tunay na mga salarin na umalipusta sa pera ng bayan.
Anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation, lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi
Ganyan na karumi.
Isa-isang tinarget ang mga miyembro ng minorya at ngayon si Senador Imee Marcos na. Dahil sa malinaw na panggigipit sa mga kapwa senador ang taktika ni Lacson at Sotto, umalis o nag-leave na sa GC ng mga senador si Imee. Ayon sa kanya, Wala namang saysay ang group chat na ang tanging laman ay hindi naman hearing o session kundi paninira at panggigipit sa mga kapwa senador. Panawagan niya, trabaho dapat at hindi intriga. Ngunit kahit malinaw at timbog na ang palabas ni Lacson at Sotto, sumagot pa rin si Lacson na dapat magbasa, dumalo at makinig sa mga pagdinig si Imee upang hindi malito sa mga nangyayari sa Senado. Ngunit ang hindi niya alam, basa na ng taumbayan ang palabas at circus na ginagawa nila para linlangin ang mamamayan sa katotohanan.
Habang nililihis nina Lacson at Sotto ang usapan at patuloy na ibinabato ang sisi sa ibang mga senador, isang matinding ebidensya ang lumutang. Larawan ni Lacson kasama ang Discaya couple na kontraktor sa maanomalyang flood control project. Matagal nang nanawagan si Senador Marcoleta na maisailalim sa witness protection ang mag-asawa dahil marami itong mga impormasyong nalalaman. Ngunit ilang ulit itong hinarang ni Lacson. Kapansin-pansin, ang mga testigong may direktang papel sa anomalya, gaya ng ilang Bulacan engineers, ay mabilis na pinaboran. Matatandaang sa mga nauna ng pagdinig ay mismong pinangalanan ng Discaya couple sina Zaldy Co at Martin Romualdez na nakakatanggap ng porsyento mula sa mga proyekto. Kaya tanong ng taumbayan, bakit patuloy na hinaharang ang kanilang proteksyon? Dahil ba oras na magsalita sila, lalabas ang mga pangalan ng malalaking isda na pinoprotektahan nila Sotto at Lacson at pati siya ay madadamay? Hindi bulag ang hustisya.
Na namayagpag yung mga Discaya, 2016 to 2022. Sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunugan that time?
Ah, hindi namin kilala si Discaya noon. Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Galit at pagkadismaya nan ang nararamdaman ng taumbayan. Hanggang kailan ang kalokohan at mga palabas ni Lacson at Sotto? Hanggang kailan nila pagtatakpan ang malalaking isdang sina Zaldy Co at Martin Romualdez habang sinisira ang pangalan ng Senado? Hindi ba't sapat na ang mga ebidensya at malinaw na ang mga tunay na salarin? Panahon na para itigil ang pagmamanipula at panlilinlang. Panahon na para ang katotohanan ang manaig.